Ay, mga damit mo bukas, basahin mo para hindi ako yung apoy dyan sa ano, bahay mo.
Oo. Alis yan, alis.
Alis na kayo dyan! Doon na kayo! Doon na kayo!
Basahin na lang yung mga wall. Yung mga pader, basahin na lang.
Kuya, larga pa po.
Nasa taas pa yung ano, yung apoy, nasa taas.
Nakapatay na.
Hindi, nasa taas pa eh. Nag-uusok pa sa taas eh.
Wala na usok eh.
Di sa taas, nag-uusok pa. Ba't nag-uusok pa sa taas?
Basahin na lang lahat.
Ba't nag-uusok pa sa taas eh, oh.
Tayog mo lang.
Thank you po. Sige, sige. Ay, tali yung ano na na lang.
Umusok po. Lang. Ito sa may ano pre, oh.
Sa bubong!
Nausok pa, oh. Sa may baba. Yan, nausok pa.
Pinatay ko pa naman yung kuryente. Wala na? Nag-i-exam si Kayla.
Di pa?
Meron pang usok sa taas, oh. Saksak, eh, yung mga saksakan dyan, Len, tinanggal mo?
Mabilis lang gumapang yan eh.
Tanggal mo na pumantay basta agad yan para hindi dumikit.
Yun na, yun na.
Ano daw umpisa pa?
Yan na yung mga tuyo. Baka ma- ano pa, may nakatago pang
Ano umpisa?
Ha?
baga.
Ano umpisa?
Diyan oh, ang apoy, yung sinabi mong may sinugba ako.
Oh.
Yung pala yung nangangamoy yan, oh.
Oo nga, paano nga yan nasunog daw?
Yung ano na yan?
Ano nga, bakit nga nasunog?
Wala nga tao dyan. Biglang lumiyab lang.
Sumilab lang siya? Baka naman natapunan ng yosi yan. Ano ba, Joe?
Nasa baba kami.
Ha?
Ayun, oh. Yung nangangam na apo, na ano.
O dyan, oo. Yan nga, nag yan pala nag-umpisa eh. Sa may atip.
Yan, yung karton.
Paano yan?
Ayan.
Los, anong, nata, anong nakaano niyan?
Pati basahan. Anong ka pa, wag ka nang ano.
Di, pera mo ako ng ano, last pan mo. Makikita niyo naman dyan kung ano pinagmulan eh.
Nandyan sa gilid.
Kuha ka dyan.
Nag-ayos pa ako dyan sa taas eh. Niligpit ko pa lahat ng unan. Hindi naman, kasi kung kuryente yan, sa kuryente gagapang yan.
Ayan na yung bumbero. Ngayon lang.
Ay, ay.
Bumbero. Di, basahin na lang lahat para sigurado eh.
O, ano niya uli yung ano yung bubungan?
Yung bubong. Yung bubong na lang eh, pabasahin lahat.
Oh, nandun si Jerry, hindi bumababa. Ayun o.
Ano Jerry? Ano Jerry?
Ayun na, ito-double check naman nila yan eh.
Okay na, okay na. Okay na, okay na, okay na.
Do-double check na lang yan. Ano.
Okay na, parang hindi masayang, pabasa mo na lang lahat yung ano.
Oo.
Oo, oh, double check na lang. Kasi baka mamaya pag may naiwang usok pa yun, mag-
Pero ano, okay na yan.
Malakas na eh.
Lakas na sa loob.
Buti nga may tubig pa eh. Kung wala tubig
Hindi lang doon sa loob, sa labas dito. Ang bilis ng apoy kanina.
Buti nga may tubig pa eh.
Diyan sa labas, malakas, maano yung apoy. Gumagapang na dito oh, yung apoy sa labas, may bintana.
Bugahan daw nila, bugahan.
Oo, buga na lang, buga na.
Bugahan nila para ano.
Isa pa?
Mga mabasa nyo na T V nyo.
Ay, gusto pa ano, paulan?
Ah, paulan na lang.
Ulan, paulan?
Oo.
Hindi, yung, yung loob.
Ah, wala na. Isang gusto, do. Isang gusto ko.
Di ba kasi may may
Tanggal mo na yung mga
Okay natin.
Pumasok, lumabas ka! Nasaan si Ali? Ewan ko. Hanapin mo doon baka na kay Lisa. Nandun ka na ate ka. Kinuha na ate kanina. Nasaan si Ali? Kunin mo, dali mo kay Lisa.
Ay,
Kasi ano eh, sa damitan nagmula doon sa may gilid.
So, si Doming daw, nag, naglaro ng ano, posporo.
Sa gilid nagmula, hindi sa ano eh.
Sabi ni Daboy. Yung pagtakbo namin na si Doming. Yung na, namasindi na, malaki na eh. Matagal na yun.
Doon pa sa ano, yung ano ng mga damit na ano.
Eh, naliligo si Nani sa C R. Nilabas nung binibihisan ko kasi nililigpit ko yung hinubaran.
Ang tagal mo.
Paano kung mag-isa lang si Doming dyan?
Tinatawagan ko eh.
Meron siya isang posporo bago nakaganon na na isang araw ka namin nakapagod.
Tinatawagan ka.
Eh sabi namin sa inyo, kahit hindi nyo pinapansin.
Sa loob na sa loob na yung sunog, palabas na.
Mahilig sila mag... Pag wala ka pero mahilig sila pati mga pangarap talaga
Ganyan.
Sunog ito, abutin kami sa
ito. Ano?
Bumulot ko walang ano.
loob. Oo, na, may mga tubig, nag-ano agad ng mga timba. Ngayon, inaano na lang. Ayan, binumbero pa rin para siguradong wala.
Kasi yung doon, kalahati na lang. Yun ang pangalawang sabi sa'yo, sa loob, sa loob ka magmula.
Lagyan natin para ano.
Umisipsip lang ano yan, ang
Yung mga
Ay, sabi nila may sariling
Tay, basa ang gamit niya. Ano, okay na.
Okay na, sir.
Saan po yung sunog na yun?
Ano ba yan?
Hi guys!
Ang dami supporters.
Ang hirap naman tuloy-tuloy na ano.
Ayan po yung su- nasunog na bahay dito sa bahay namin. Pati banig sunog. Mga damit.
Dapat tanggalin niyo sa bubong mo na yan. Ako na ibinta dyan.
Mm.
Hindi! Paano mo na ako ng mas doon?
Sino ba naglaro ng apoy? Yan.
Hi vlog!
Ano, ipaano na natin yan?
Hi vlog!
Ipabarangay. O pala duming eh.
Gusto mo maging lechon tao?
Bumibili siya ng ano, posporo. Lagi yan eh.
Ba't bumibili ka ng posporo?
Ay! Ano? Kagabi. Sabi niya dun oh. Kay Ate Susan.
Gusto mo larong ganon, sunog-sunugan?
Di ba, paano pala yung kung pumasok ka, wala na pala tayong bahay pag uwi mo.
Wala na.
<laughs> Sasalubong mo na lang ako doon, nagaya-gaya. No! Sayang yung mga, mga ano.